Samahan ninyo ako sa isang maikling panalangin para sa good governance. Ipanalangin natin ang ating mga government leaders at ang ating mga sarili upang maging mga instruments of hope and healing. Habang ating inaalala na ang good governance ay hindi lamang isyung pampulitika na nalulutas sa pamamagitan ng batas at mga legislative policies. Tayo'y manalangin. Lord, sa panahong laganap ang korupsyon, kasinungalingan at kasakiman, nananalangin ako para sa mga pinunong tapat at may malasakit. Palakasin mo po ang iilang nananatili pang tapat sa paglilingkod sa bayan. Ingatan mo po sila laban sa kapahamakan at naway magsilbing inspirasyon ang kanilang halimbawa sa iba. Ilantad mo po ang kasinungalingan. Ilabas mo ang katotohanan. Linisin mo po ang pangalan ng mga inosente. Hayaang manaig ang batas at katarungan. Panagutin mo ang mga sangkot, ang mga lumapastangan sa tiwala ng taong bayan. I-blacklist mo ang lahat ng mapanlinlang na kontratista. Nananalangin ako para sa katarungan at paggaling ng Pilipinas. Gabayan mo kaming mamuhay ng may integridad at maniwalang muli sa tunay na pagbabago. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin.